Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Kaagapay, ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral sa paksang Ang Paglilingkod sa Diyos. Ang ating tatalakayin ngayon at sa mga susunod na araw ay ang limang katotohanan tungkol kay Kristo. Noong nasa ibabaw ng lupa si Kristo, tinanong niya ang kanyang mga alagad ng dalawang tanong sa Mateo Kabanatang 16, mga talatang 13 hanggang 16. Una, ano ang sinasabi ng mga tao kung sino ang anak ng tao? Pangalawa, ngunit ano ang sinasabi ninyo kung sino ako? Bilang tagasunod ni Kristo, ikaw ay tinatanong din ng dalawang katanungang ito. Ano ang narinig mong sabi ng ibang tao tungkol kay Kristo? Sa iyong sarili, ano ang paniniwala mo tungkol kay Kristo? Ang iyong paniniwala kay Kristo ay dapat naglalaman ng sumusunod na mga katotohanan. Unang katotohanan, si Kristo ay Diyos. Kung sinasabi natin na si Kristo ay Diyos, ang ibig nating sabihin ay taglay niya ang pareho ding kalikasang Diyos na taglay ng Ama. Isang maling relihiyon ang nagtuturo na si Kristo ay tao lamang. At isa pa ring maling relihiyon ang nagtuturo na si Kristo noong pasimula ay siyang una at pinakamataas na anghel na nilikha ng Diyos. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol kay Kristo? Tingnan natin ang pangunahing mga talata. Isaias, Kabanatang 9, talatang 6. Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Ang talatang ito ay isang hula ng propeta tungkol sa kapanganakan ni Kristo. Sa talatang ito ay binibigay kay Kristo ang dalawang titulo, makapangyarihang Diyos at walang hanggang Ama, o Ama ng walang hanggan. Juan Kabanatang 1, talatang 1, nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos.
Sa talatang ito, si Kristo ay tinatawag na salita o verbo. Pinatutunayan ng talatang ito na si Kristo ay Diyos sa pangungusap na ang salita o verbo, Kristo ay Diyos. Mga Hebreo, Kabanatang 1, mga talatang 8 at 10. Ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono o Diyos ay magpakailan paman. Ikaw ay maghaharing may katarungan. Sinabi pa rin niya, Panginoon, nang pasimulay nilikha mo ang sanlibutan at ang mga kamay mo ang siyang gumawa ng kalangitan. Sa dalawang talatang ito, ang Diyos Ama ay kausap ang kanyang anak na si Hesukristo at tinawag ng Ama ang kanyang anak, Diyos at Panginoon. Juan Kabanatang 5, mga talatang 19 hanggang 23. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, pakatandaan ninyo na walang magagawa ang anak sa kanyang sarili lamang. Ang nakikita niyang ginagawa ng Ama, ang siya lamang niyang ginagawa. Ang ginagawa ng Ama ay siya ring ginagawa ng anak. Sapagkat minamahal ng Ama ang anak at ipinapakita sa anak ang lahat ng ginagawa niya, at higit pa sa mga ito ang mga gawang ipapakita sa kanya ng Ama upang kayo'y mamangha. Kung paanong ibinabangon ng Ama ang mga patay at binibigyan sila ng buhay, gayon din naman, binubuhay ng anak ang sino mang nais niyang buhayin. Hindi humahatol kanino man ang Ama. Sa halip ay ibinigay na niya sa anak ang buong kapangyarihang humatol upang maparangalan ng lahat ang anak tulad ng kanilang pagpaparangal sa Ama. Ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa Ama na nagsugo sa anak. Gusto ng mga Hudyo na patayin nila si Kristo dahil inangkin ni Kristo na siya ay kapantay ng Ama. Ayon sa Juan Kabanatang 5, talatang 18, lalo namang pinagsikapan ng mga Hudyo na ipapatay siya sapagkat hindi lamang niya nilabag ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga. Sinasabi pa niyang ang Diyos ang kanyang Ama at sa gayon ay ipinapantay ang kanyang sarili sa Diyos. Sa halip na tanggihan ni Kristo ang kanilang paratang, niliwanag niya kung anong uring pagkakapantay mayroon siya sa Ama. Una, inangkin ni Kristo na kaya niyang gawin ang pareho ding mga bagay na magagawa ng Ama. Kung si Kristo ay tao lamang, magagawa ba niya ang mga bagay na Diyos lamang ang pwedeng gumawa? Yamang kayang gawin ni Kristo ang lahat ng ginagawa ng Diyos Ama, si Kristo ba ay Diyos o hindi?
Pangalawa, inangkin ni Kristo na karapat dapat siyang tumanggap ng pareho ding karangalan tulad ng Ama. Kung si Kristo ay tao lamang, nagkakasala siya ng pamumusong kung kukunin niya ang karangalang para sa Diyos lamang. Yamang karapat dapat si Kristo sa pareho ding karangalan tulad ng Diyos Ama, Diyos ba si Kristo o hindi? Filipos Kabanatang 2, mga talatang 5 hanggang 11. Naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao at nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. Dahil dito, siya'y lubusang itinaas ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. At ang lahat ay magpapahayag na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Kaagapay, ang mga talatang ito ay nagsasaysay tungkol kay Kristo bago siya bumaba sa lupa at tungkol sa katungkulan na kanyang gagampanan pagkatapos na siya'y umakyat muli sa langit. Pangatlo, anong anyo mayroon si Kristo bago siya bumaba sa lupa? Si Kristo ay may anyong Diyos. Ang anyo ay sumusunod sa kalikasan. Yaon lamang nagtataglay ng kalikasang Diyos ang nagtataglay ng anyong Diyos. Tulad natin na tayo'y may kalikasang tao, kaya tayo'y nagtataglay din ng anyong tao. Yamang si Kristo ay nagtataglay ng anyong Diyos, ano kung gayon ang kalikasang taglay niya? Pang-apat, ipinahayag ng Biblia na Diyos lamang ang karapat-dapat na sambahin ng kanyang mga nilalang at hindi niya kailanman ibibigay ng kanyang kaluwalhatian kanino man. Isaias Kabanatang 45, talatang 14. Ang sabi ni Yahweh sa Israel, mapapasa iyo ang kayamanan ng Ehipto at Ethiopia. Magiging alipin mo ang mga matatangkad na lalaki ng Seba. Sila magiging sunod-sunuran sa iyo. Yuyukuran ka nila at sasabihin, sumasa iyo ang Diyos, siya lamang ang Diyos at wala nang iba pa.
Sa talatang 18, si Yahweh ang lumikha ng kalangitan, siya rin ang lumikha ng daigdigan. Ginawa niya itong matatag at nananatili at mainam na tirahan. Siya ang may sabing, "Ako si Yahweh at wala nang iba pang Diyos." Sa talatang 21, ipagtanggol ninyo ang inyong panig. Magsanggunian kayo. Sino ang makakapagsabi ng mga bagay na magaganap? Hindi ba't akong si Yahweh, ang Diyos na nagliligtas sa kanyang bayan? Walang ibang Diyos maliban sa akin. At sa talatang 23, ako ay tapat sa aking pangako at hindi magbabago, at tutuparin ko ang aking mga pangako. Lahat ng tao ay luluhod sa aking harapan at mangangakong sila'y magiging tapat sa akin. Mateo Kabanatang 4, talatang 10, kaya't sumagot si Jesus, "Lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat, ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin at siya lamang ang dapat mong paglingkuran." Pilipos Kabanatang 2, mga talatang 9 hanggang 11, ipinag-utos ng Diyos sa lahat ng nilalang na sambahin si Kristo at manikluhod sa harapan niya at ipahayag na siya ay Panginoon. Kung gayon, si Kristo ba ay Diyos o hindi? Ipagpapatuloy natin, Kaagapay, bukas ang ating pagtalakay sa paksang ang paglilingkod sa Diyos. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Aking Diyos Ama, ang bawat bagong umaga para sa akin ay himala. Sa pagmulat ng mga mata at kaya pang huminga. Minsa'y maayos, pero madalas nanghihina. Ngunit salamat dahil di hinayaang mag-isa. May mga panahong ako'y masungit, sadyang nakasimangot. Patawarin mo po dahil para bang nababagot. Palitan nawa ng nag-uumapaw na pasensya. At ang puso ko'y punuin ng kahit na mumunting saya. Ikaw ang aking tungkod at gabay. Liwanag sa natitirang araw ng buhay. Lambing ko'y patuloy na bantayan. Sa iyo lamang aasa ang nanghihina kong katawan. Ako'y laos na at limitado na ang lakas. Lumipas na ang dati kong gilas. Naway ngiti ang siyang laging bumakas. Kahit hindi ko kayang ipangako ang bukas. Tulungan mo po akong lagi kang itaas. Sa kabila ng limitado kong lakas, mawala man ang lahat, palagi kong pagtitiwalaan. Sandigan ko ang matibay mong kapangyarihan. Amen.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay.
Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.